Wala na pong tatalo sa politika ng Pilipinas. Kahit sa loob mismo ng tinuturing na solidong unity team, minsay parang daig pa ang bangayan ng pula at dilaw noong 2022 elections. Ano nang nangyari sa mga principal characters ng Unity Team at sino ngayon ang magkakampi? Simulan po natin kay Pangulong Bongbong Marcos na siyang primerong tagapagsulong ng Unity. Ang nakuha niya noong 2022 elections ay 31 million na boto or 58%, ang pinakamalaking bilang at pinakamalaking margin sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung nakakalula ang lamang
Eh, tsaka minamaliit nyo masyado yung mga Marcos eh. Sino yung nagsabi kanina na mag-ingat-ingat ka, baka matulad ka kay Libayan? Sino magdidemanda sa atin? Si Imee? Oy, si Imee, yung mga pamilya Marcos na yan, sanay na sanay na sa batikos yan. Maliliit pa yan, binabatikos na ng tao yan. Nagsitanda na yan mga ganyan, binatikos na ng tao yung, kumbaga, parte na ng kanilang paghinga sa araw-araw yung batikos ng tao. Sa tingin mo, isang Boss Dada, <laughs> eh, pag-aaksayan ng panahon ng mga Marcos na yan? O, wag tayo masyadong praning. Praning na nga yung mga nasa Congress, praning pa kayo eh. At saka kung sakali man may mangyari sa atin, makulong tayo dahil sa ginagawa natin. Eh, ganun talaga. Pinili natin to eh.
Ni BBM, mas nakakalula ang lamang ni Vice Presidente Sara Duterte, nasa 61.5% or 32.2 million noong 2022. Pero kung solid ang kanilang lamang, nagtatanong ang ilan kung solid pa rin ba ang mga Duterte at ang Administrasyong Marcos. Sa nakaraang mga buwan kasi, panay ang kiskisan ng mga miyembro ng dalawang grupo. Nariyan si VP Sara Duterte, ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang kanilang kaalyado na si Gloria Arroyo, isa pang kaalyado na si Imee Marcos at ang pinsan ng Pangulo na si Speaker Martin Romualdez.
Oh, unity, speaking of unity, sino ang nagpasimuno ng unity? Nagpasimuno ng unity, ayan, si Sara, si Imee, yan, si Romualdez, si Gloria, si Erap, di ba? Si FVR. Lahat sila nagsama-sama, remember? Do you remember? Do you remember? Nagsama-sama silang lahat for unity. Yun ang kanilang slogan. Si Marcos naging presidente, tapos nakikita naman niya na yung pinsan niya, binabasag yung kanilang, yung unity na itinatag nila, binabasag nung isa rin sa kanila. O mano ba naman, nakausapin niyo yan. Na huy, unity nga eh. Unity nga, ba't mo kinakana? Eh, kakampi natin yan, ba't mo kinakana? Tapos yung mga komunistang kongresista, kakampi mo. Ano ba naman, insan? Insan, ano naman, insan yan? Imekos-mekos mo na yan. Bakit hindi nyo kausapin si Romualdez? Kasi nga, kailangan kayong magkaroon ng isa pang manok na kaalyado nyo. Tapos, meron isa sa pamilya nyo na magsasabi na, o ikaw yung pain natin dun sa kabila, o kalabang ka namin ha. Kami ni Martin magkakampi, tapos kayo ni Inday, total. Para pagdating ng 2028, sila yung dalawang matunog na magkalaban. Atin parehas yan.
Nakaangkla ka kay Inday pag nanalo si Inday. Ako naman, nakaangkla kay Martin pag nanalo siya. Eh, kamag-anak ka namin. So, happy-happy pa rin tayo. O, ganun yun. Ganun para sa akin ha. Hindi ko alam kung ano sa inyo. Pero yun ay aking opinion lamang. O, hindi ko sinasabing totoo yun. Pero yun ay para sa akin.
Itong ilan lamang sa mga issue na naging mitsa ng bangayan ang umunoy kudeta laban kay Speaker Martin Romualdez na kinatanggal ni Senior Deputy Speaker Gloria Arroyo. Ang pagtanggal ng Kongreso ng confidential funds para sa
Yung ginawa nila kay Gloria, it just shows na talagang etong pamilyang to, ano talaga, mga traidor talaga. O, pero hindi ko naman masisi itong si Romualdez kung bakit praning na praning siya kay Gloria. Kasi naman si Gloria, Diyos ko, trabaho niya yan. Ginanyan niya na si Erap eh. Tapos nung nasa Congress, ginanyan niya na si Alvarez. So ibig sabihin, may reputation si Gloria na talagang tumitira pa ilalim, tira pasok. Kaya talaga naman, matching lang yan, medyo kakabahan ka na. So hindi ko masisisi actually si Romualdez kung bakit ginawa yan. Pero it just shows na itong pamilya Romualdez at saka mga Marcos na to, walang utang na loob na tinatanaw. Mantakin mo si Gloria, nakatulong sa kanila, tinabla nila. Si Sandro, napalibing yung lolo niya, kinakana si PRRD. Oh, so pattern na nila yan. Pattern na nila na wala silang kakampi basta nasa pwesto na sila, wala na silang pake. Kaya Inday, ingat-ingat ka sa lahat po ng gubat, merong ahas. Oh.
Sa office
Kaya gagalingan mo, kailangan talasan mo ang iyong pakiramdam. Oo.
ni VP Sara Duterte at sa Education Secretary. Sa kabilang dako naman, sinumbat naman ng mga kaalyado ni VP Sara ang higit 1 bilyong extraordinary funds ng Kongreso. Bagay na sinusundot naman ngayon ng kanyang ama na si dating Pangulong Duterte. Sa kanyang programa sa SMNI noong Oktubre 23, hinimok pa ng dating Pangulo ang mga Pilipino na huwag magbayad ng buwis hanggat hindi sinisiwalat ng Kongreso kung saan nila ginagamit ang kanilang extraordinary funds. Magbabayad lamang daw siya ng buwis kung isisiwalat ng Kongreso kung saan naggastos ang pondong ito.
Oh. Kasi dito sa Pilipinas, mga bossing, yung mga namumuno sa atin is tumatakbo sila hindi naman para sa bayan eh. Tumatakbo sila para sa mga sarili nila, para sa kapangyarihan, para yung mga interest nila, yung mga kapritsyo nila, mga kamag-anak nila, cronies nila, yung mga ganito, mga ganyan, mga kaibigan nila.
So, kaya pag nanalo sila, nakikita nyo para silang mga hari, hindi mo na malapitan, hindi mo mahawakan, hindi mo makita. Isa lang naman eh. Isa lang naman yung nanalong presidente na hindi parte ng malaking partido. Siya lang naman yung nanalong presidente na hindi parte ng malaking political clan. Or hindi naman ganun talaga kalawak yung kanilang followings dahil ginusto lang naman si PRRD nung tao dahil sobrang inis kay Mar Roxas at saka dyan kay kay PNoy dahil isa na yan nangyari sa SAP 44, yung nangyari sa Yolanda, ang daming namatay. So sa tindi ng galit ng mga Pilipino, hindi naman nila kilala yung Duterte. Sabi ko nga sa inyo, yung mga gumagawa ng mga initial na service, si Duterte lagi siyang nasa dulo eh. Kasi it's just a normal politician, a normal mayor na alam lang natin na matapang, alam lang natin na siga, pero ang nakasanayan nga natin kasi na leader ng Pilipinas is yung statesman. Yung Inglesero, yung postura manamit, yung totyal. Oy, ngayon, ito lang naman yung nanalong presidente na dahil nga hindi siya involved sa isang malaking political clan, hindi siya involved sa isang malaking partido, kaya nung nanalo siya, wala siyang utang na loob kahit kanino. Wala siyang mga cronies. Wala siyang mga mga nagbigay sa kanya ng napakalalaking mga pondo para pagbayaran niya ng utang na loob. Ano nangyari sa bayan? Noong si PRRD, yung naging presidente, di ba nagsilbi siya sa bayan? Ngayon, tatanungin ko kayo, feeling nyo ba yung administrasyon nagsisilbi ba sa inyo? Nararamdaman nyo ba yung gobyerno ngayon? Nararamdaman nyo ba yung tulong ng gobyerno ngayon? Meron pang pandemic nung nakaraan, may ayuda kayong nakuha. Hirap na hirap ang Pilipinas ha. Ang daming tumalikod sa atin dahil sa pagmumura ni PRRD sa Santo Papa, pagmumura ni PRRD kay Obama, at kung kani-kanino pa. Ang daming tumalikod sa atin, pero naghirap ba tayo? O, hindi ba? As far as I know, naging maganda pa nga yung sitwasyon natin nung pandemic kumpara sa ibang mga bansa.
Civil disobedience ang peg ng dating Pangulo dahil sa pagharang ng Kongreso sa confidential funds ng kanyang anak. Ang Vice Presidente naman, iba ang hataw noong Oktubre. Ang hindi raw sang-ayon sa kanyang confidential funds ay kalaban daw ng kapayapaan at kalaban ng bayan. Ngayon, hindi po malinaw kung saan panig ang mismong Pangulong Marcos sa isyong ito. Pero mga kamag-anak at kaalyado niya ang nagbabangayan. Ang pinakakaaway ng mga Duterte dito ay ang kanyang pinsang buo na si Speaker Martin Romualdez.
Malinaw na ang linyahan sa pagitan ni Romualdez laban kay Sara Duterte at ang kaalyado ni Sara na si GMA. Si Sara tinanggalan ng confidential funds sa Kongreso, samantalang si Gloria tinanggalan ng pwesto sa Kongreso. Ang komplikasyon, si Sara at Gloria ay malapit kay Manang, si Senadora Imee Marcos, na hanggang ngayon ay mukhang hinding-hinding bibitaw kay Sara o kay Gloria. Hindi lamang malinaw kung kamusta ang relasyon ni Imee at ng kanyang pinsang buo na si Martin Romualdez.
Wala naman siya sinasabi tungkol kay Martin. Puro lang siya parinig, parinig, parinig. Pero wala naman siyang sinasabi talaga na ayoko sa kanya. O, ayoko sa kanya kasi yung ano na yan, kilala ko yan, pinsan ko yan, tamad yan. Hindi naman yan mayaman nun, mahirap lang ang pamilya niyan. Hindi ko alam ba't yumaman yan. Di ba yung mga ganun? Wala naman siyang binibitawan ng mga, o, ibig sabihin, kakampi din niya yan. Kamag-anak niya lang. Lang masiraan niya yan, kamag-anak niya yan.
Ang malaking tanong kasi dito, sino ang patatakbuhin ng pamilya Marcos sa 2028 presidential elections kung gusto po nila ng continuity? Wala namang re-election
Tandaan nyo ha. Tandaan nyo to ha. Meron pang second generation of Marcoses. Nandiyan dyan pa yung anak ni Imee na gobernador. Meron pa yata yan na yung, hindi ko alam kung politiko din yung anak niyang abogado eh. Nandiyan dyan pa si Sandro Marcos na congressman ngayon. Andiyan dyan pa yung isang anak ni Bongbong na parang ginugroom na rin nila na maging politika. Na magpolitika. So, yung pamilya na yan, yung henerasyon ng pamilya na yan, dire-diretso hanggang sa mga anak, apu-apuhan ng mga yan, nasa posisyon yan. Kaya pinoposisyon na ni Imee yung sarili niya para dun sa mga susunod na generations ng mga politiko nila. O, inaano niya, ipinapangako niya yung kanyang allegiance sa presidente, pero never niyang binatikos yung pinsan niya. Never niyang binatikos yung Congress. Never. Never niyang binatikos yan. Pusta tayo. Kasi makita mo naman kung talagang kampi mo yan, susuporta ko si PRD. I will also call for the congressmen to show their expenditures because I will do it myself. May ganun ba si Imee? Wala. O, so kayo na ang bahalang humusga.
para kay BBM. Si Martin Romualdez, usap-usapang interesado sa pwesto at meron na ngang sariling Tri-Media Network. Sa panig naman ng mga Duterte, malinaw na frontrunner naman si Sara Duterte na mukhang nakipagbati na rin sa kanyang amang si Rodrigo Duterte. Noong Nobyembre 11, 2021, si Lakas President Martin Romualdez pa ang nag-preside sa oath-taking ni Mayor Sara Duterte bilang miyembro o bagong miyembro ng Partidong Lakas CMD. Ito po'y bilang paghahanda sa pagtakbo ni Sara sa pagka-vice presidente dun sa 2022 elections. Pero po pagdating ng 2028, malaki ang posibilidad ng dating magkaalyado ang magiging pinakamainit na magkakatunggali.